Ayun na, magandang umaga ulit mga kapatid. Welcome back po muli sa aking channel. Araw ng Biyernes ngayon, December 27. Update ko sa trabaho namin dito bago tayo lumuwas ng Luzon. Tara, samahan niyo ako. Halos tapos na lahat itong palitada ng labas. Pati yung mga kantuan tapos na rin lahat to. Pagbalik ng January pa, umpisahan ko na tong pinaka-ceiling dito sa labas. Pati yung paglagay nitong masilya dito sa may outdoor. Construct yung gagamitin dito, lahat ng outdoor. Para matibay. Yung loob lang yung skim coat. Lahat ng nasa labas, construct yung gagamitin natin dyan para matibay yung masilya. So, kailangan yung masilya niyan, kailangan halos walang dugsungan. Mahirap liyain yung construct, mga kapatid, pagka hindi maganda pagka masilya ng construct. Napakahirap liyain yan, napakakunat niyan. Kaya kailangan yung masilya mo dyan, talagang pantay na pantay, halos walang dugsungan. Walang guhit yung mga palita. Kailangan maayos yung plangkador na ilalagay dyan para maganda yung pagkakamasilya nito. Dito mo makikita yung bahay sa kagandahan ng bahay. Sa labas pa lang makita mo na maganda, lalo na sa loob. Kaya kailangan mapulido yung pagmasilya niyan. Lahat ng mga bubong sa canopy tapos na rin lahat to. Yung sa ano na lang, bandang right side, yung pinaka polycarb dyan, hindi pa nalagay. Pagbalik ng January, start na rin tong pinaka bakod dito. Lahat ng bakod. May mga layout naman na yan, yung bandang left side. Pati itong pinaka office namin. Pansamantalang office. Tatanggalin na to. Maglilinis ako ng isang kwarto doon pagka nalagyan na ng kisame. Lilipat na to, tanggalin na to para mahukay na yung lahat ng mga perimeter pins dyan.
Halos konti na lang din ditong palitadahan sa may basement. Ito na lang mga header. Halos lahat ng walling. Tsaka dito sa bandang left side. Ito na lang naiwan. Tsaka itong CR. Kapag simula na rin to. Tsaka mga opening ng bintana. Tsaka mga pinto. Lahat papapinis na lahat to. Para masukatan ng door jamb pagkabalik ng January. Magkakaroon ng revision nitong ano, railing. Pagdesisyon na ng may-ari, nung nag-uusap kami nung nakaraang araw, papa-adjust dito. Kukunin yung 1.2 mula dito. Sa plano kasi mga kapatid, itong pinaka-wall na to, dapat adjust pa yan dito. Yung mga I-beam dyan na mga nakalitaw, pina-plus na itong pinaka-wall. Kaya medyo nagkaroon ng diferensya. Panibagong desisyon ng may-ari. Ito na lang i-move para makuha yung 1.2 na sukat. Itong pinakahagdanan. Hindi maiwasan ito mga kapatid, yung mga ganitong revision. Lahat ng construction, lahat ng mga bahay, kung ano man establishmento, lahat may revise. Depende tayo sa may-ari. Doon tayo sumusunod sa may-ari. Sila ang masusunod, sila yung may-ari ng bahay. Kailangan sundin natin. Ayan o, kung mapansin nyo itong pinaka-wall na to, wala na siyang nosing. Sa plano may nosing niya mga kapatid. Lahat ng I-beam dyan nakalabas.
Desisyon na ng designer na plus na lahat yung wall na yan para pag nag-tiles, pantay-pantay yung lahat ng wall. Hindi rin na pag isipan maigi na magkakaroon ng diferensya dito sa pinakaluwag ng railing, dito sa pinakahagdanan. Hindi na nakuha yung pinakasukat na 1.2. Yan na pagdesisyon na namin ng designer nung pumunta dito, i-adjust na to. Di baling makipot yung dito sa may pinaka-railing. Kasi naman yung kamay dito. Adjust dito. Yung mga adjust yung i-adjust dito. Pati dito sa pinaka-abaniko. Adjust din dito, tatanggalin to. Naka-floating na lang tong pinaka-railing dito. Kung mapapansin nyo yung mga wall dito sa may area na hagdanan, makakapal. Gawa na hinabol yung lahat ng mga I-beam. Pati dito sa taas, ganun din. Kunin yung pinaka-finish na 1.2. Matibay naman to. Dudugsungan na lang ng angle bar dito. Adjust ito. Nilagyan ko na rin ng harang to. Para makapagligtis na. Nilagyan na rin tubig. Dito ganun din. Pati dito sa terrace. Tubig na rin to. Para pag balik ng January, malalaman kung may tagas. Pwede na mag-tiles. May hagdanan na dito sa terrace sa right side. Yan si Luloy tumira. Matibay tumira si Luloy. Lahat yan tinitira.
Mabait siya, hindi siya umuwi kasi andyan yung pamangkin niya yata. Andyan, Loy, yung pamangkin mo?
Wala pa.
Ah, wala.
Nasa ano na yan? Surigao?
Ah, Surigao na.
Oo.
Pinauwi mo na. Ayan, oh. 10 lang kami naiwan dito. Yung matibay din si Jones, oh. Si Jones. Taga Gingoog, matibay din. Masipag. Lagi nagmamaydi, araw-araw sipag lang. Magkakaroon dito ng expanded metal. Ayan. Meron pa natira doon. Para dito yun. Expanded metal. Marami pang babawasin lupa dito. Yun pa, pinakamalalim. Oh. Habulin yun. Kaya lahat ng lupa dito matatanggal pa to. Medyo mahirapan din ng mga labor dito pag nagtanggal ng lupa. Medyo mataas to. Dito, malalim yung hukayin dito sa bakod. Yung bandang left side, halos kunti lang naman yung hukayin doon. Ito lang. Pati itong likod. Is dito. Malaking lupa pa itong babawasin. Nakailalim. Ganda na rin tingnan. Nagkakaroon na ng tsura yung bahay. Pati yung canopy. Halos tapos na yung lahat bubong yan. Pagbalik ng January, akyatin ko yung taas. To double check ko kung naka full screw na lahat yan. Pagkakaalam ko, halos hindi pa na full screw lahat yan. Double check natin. Hindi pa rin sila nakapag water test. Dapat ba bago mag kisame, i-water test lahat ng mga downspout, pati yung pinaka gutter. Para pagka natakpan na yan, hindi na tayo mahirapan maghanap kung saan may leak. Lalo na ano yan dyan, spandrel. Mahirap paakyatin yan pagka may kisame na. Mahirap na i-trace kung saan yung mga tulo. Kailangan bago takpan yan, ma-water test lahat mo ng gutter at saka downspout. At ang mga dugsungan, ma-epoxy muna bago takpan yan.
Ayun bago ko tapusin ang vlog sa araw na ito, shoutout muna sa lahat ng mga bago kong subscriber. At saka sa lahat ng mga kamag-anak ko sa Negros, Carlota. Shoutout sa inyo lahat mga kapatid. God bless sa ating lahat. Advance Happy New Year sa inyong lahat mga kapatid.